Pre.
Eh, akala ko a-attend ka dun as ano.
Hello? Hello?
Ay, may dumaan na. <laughs> Oh, 'di ba?
Siyempre meron.
Mm. Ay, I mean, show ba siya?
Magkakagulo kung walang direktor.
Show siya?
Kiss mo ulit ako.
Ano ba 'yan, oh, birthday naman niya daw sa 21 eh, <chuckles> So yun na nga, but kinuha ka dun, pero kung hindi ka magdi-direct pupunta ka pa rin naman, Direk?
Sana mo. Yes.
Hmm.
Yes, panahon na para magpunta sa mga ganyan ngayon.
Talaga, mm nga.
Di kagaya mo, ayaw mo.
Alam mo judgemental ka, mapanghusga ka, hindi mo pa nga kausap ko lang kanina si Ogie Alcasid, pupunta nga siya sa EDSA kaya nga tinatanong ko kung bakit ka sa Luneta.
Taka. Ako hindi sa EDSA. Ayoko mainit. Mainit. 2:00 ng hapon.
Ah, ayaw na mainit, masira ang kutis mo 'no?
Ayoko dahil. Hindi, ay, hindi ako pwede doon. Di ba may heart ano ako? Hindi ako pwede mainit.
Ay, oo nga pala. Oo nga, pero ano ka pa din ano,
Ha? Ano?
very ano ka pa din ngayon, matapang at hindi nagbabago.
Of course. Parang ikaw, di ba?
Oo nga.
Hindi ka pa rin naman nagbabago. Ayaw mo.
Lalo ka alam mo mas bumata ka ngayon, Direk, mas gumanda ka.
Ayaw. Ayaw. Tumigil ka, Diyos ko.
<laughs> Puri puri ano pa <chuckles> gano'n talaga 'pag ano.
Diyos ko.
Talaga? Hindi, di ka ba natatakot hanggang ngayon sa mga ganyan, ever since?
Paano ako matatakot? Diyos ko, lumaki akong ganyan. Diyos ko, di ba?
Mm.
Ko 4 na taon ako sa kulungan, no?
Oo nga. Ay, alam namin. So, sa tingin mo it's about time?
Oo. Lalo na ngayon, Diyos ko, ang korupsyon.
Hmm. Yes, pero anong gusto mong mangyari?
Saan?
Di sa nangyayari ngayon kung ikaw?
Ay, Diyos ko. Mapreso yung dapat mapreso, yung mga kumuha ng mga pera natin.
Mm, ibalik ang pera gano'n at makulong.
Ibalik. Naku, hindi na maibalik. Bilyon-bilyon, trilyon-trilyon.
Oo nga.
Paano mababalik?
Pero dapat makulong, 'di ba?
Dapat makulong.
Hindi pwedeng imbestigasyon lang, ta's wala na.
Ang investigasyon mo, walang nangyayari na.
Kaya nga, so paano?
Dapat may mangyari. Dapat merong makulong.
So, hindi ka ba nawawalan ng pag-asa na katulad ng iba parang sinasabi nila paulit-ulit na lang, nakakapagod na.
Hello.
But in your case?
Hindi pa rin. Kasi pag nawalan ako ng pag-asa, ilalayas na lang ako sa bayan na to kung wala ng pag-asa.
Mm.
Ah, hindi, meron pa rin. Meron. Ah, lalo yung kabataan ngayon, Diyos ko dahil.
Mm.
Nakausap ko sila doon sa mag-organize ng rally, mga bata.
Ah, yes. O mga Gen Z ang ano, 'di ba?
Mga Gen Z na yan. Eh ako, baby boomer ako, <laughs> nailayo. Diba?
Hindi ba kasi parang ginugulo nila, Direk?
Sino?
Kasi nga like ako naguguluhan ako, ano ba 'to, rally 'to for? Kasi sabi nila against corruption, hindi against the particular na tao.
Rally against corruption. Hindi, rally against corruption.
Mm.
Oo.
So, kasi 'di ba yung mga like halimbawa yung mga DDS pupunta sila, against ano naman sila, mga DDS, 'di ba?
Sino? Eh,
Kaya naguguluhan nga tayo, kami.
iba naman yung DDS. Yung DDS doon sa Liwasang Bonifacio naman yun.
Okey, so tatlo yung mangyayari, mm.
Yun sa EDSA, against corruption din yun.
EDSA. Kasi mga pari din na yung nandun.
Mga pari naman yun.
So yung Baka nga mas malapit ako dun, eh.
Dapat doon ka sumama.
So sa Luneta, Ano yon?
Oo, tsaka,
Mga may show din doon, may kakanta ba, may magpe-perform o mga magsasalita lang?
Oo. Pinakamarami ang performances ng mga bagets, Diyos ko 'day.
Hmm. So kanino ka galit na galit ngayon?
Ako?
Mm. Personally, kasi siyempre kami.
Sa mga magnanakaw. Diyos ko, lalo na yung mga nasa Kongreso, nasa Senado, nakakuntsaba.
Hmm. Hmm.
Diyos ko. Yun.
Last na lang, napanood mo ba yung kay Michael V?
Oy.
Ano masasabi mo?
Oo, Diyos ko. Ano, alin yung binabasa niya, yung sa akin?
Yung binabasa. <laughs> Yung part mo, oo.
Oo, Diyos ko. Pinagtawanan ako nung Diyos.
Ano nga, anong masasabi mo? Gusto mo? Naaliw ka din?
Okey lang. Si Michael V naman yun.
Na-direct mo na ba siya?
Hello, darling.
Na-direct mo ba si Mike?
'Di ba?
Gusto mo siyang i-direct? Yung parang komedyante naman na gano'n.
Mm.
Di ba bagay naman?
Yes, oo.
Total ginaya ka niya.
Oo nga.
So forever ka na niyang gagayahin.
Diyos ko, kaloka.
Direk Neil Tan, Direk Ronaldo Carballo, Direk Arman Reyes, Dante Balboa.
Direk Arman Reyes.
Thank you very much sa inyong lahat.
Yeah.
Julius Alfonso, of course. Sorry.
My gosh, kinakalimutan mo si Julius.
Yung una pa itong na-high blood.
Sige, photo op na po. Kasya ba?
Na,
Akin.
na-high blood siya.
Ako na-excite ako, Dennis, to watch the movie, no? Oo, kasi marami na akong panood. Ang ganda ng mga reviews, di ba?